Ayun ang anak ko, oh! Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Narito na ang funny bagong saya! Mega Fanalo! Fundaming pwedeng mapanalunan! Fundaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na! Register na sa mega panalo dot com! Fun na all! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Ayun ang anak ko, oh! Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mega Fanalo, laro mo, trip mo, saya't sigla. Abot sa'yo, sa bawat pindot, simula ng swerte mo. Mega Fanalo, ang saya dito. Mega Fun, fun, Mega Fanalo, laro mo. Fun, fun, trip mo. Fun, fun, Mega Panalo, game shows and prizes nandito. Mega Panalo, ang saya dito. Panood, Mega Panalo.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M, Best Music Station.
Star F M.
one oh two point seven Star F M, like mo, share mo!
Mega Manila's best music station.
Live na live na po tayo, Star Nation, sa ating mga radyo, at the same time sa ating mga social media, sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. Hanapin nyo lamang one oh two point seven Star F M Manila.
Like mo, share mo!
Hello, hello po sa lahat ng mga Star Nation natin, ang mga nasa trabaho na, o di naman kaya yung mga iba natin mga Star Nation, mga chikiting bagay sa nasa mga eskwelahan na, at yung iba naman ay mga nasa bahay, at yung mga nasa biyahe. Yan, happy, happy Star Listening po at happy, happy Star Viewing sa ating po social media. Yan. O, hello, hello po sa lahat ng mga Star Nation natin, ha. Yung mga nagtatrabaho ngayon, o alam nyo na, ha. O, mabilisan lang ang pagtanggal. <laughs> Kaya kailangan ayusin natin ang ating mga trabaho. At yung mga kailangan ng mga task na ating gagawin ngayong araw na to ay gawin na agad natin ora mismo. <laughs> At syempre sa lahat po ng mga Star Nation naman natin, o na talaga na mga tuloy-tuloy lamang kanilang paggagawa ng kanilang mga entries. Aba, tuloy-tuloy lamang po rin yan dahil nalalapit na ang ating grand draw para sa ating papromo ng Bombo Radyo at Star F M, ang Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Araw-araw, balde-balde pa premyo na, may cash pa kung saan eight million cash iyahan total prizes ang ating pinamimigay nationwide. Kaya sa mga Star Nation natin, tuloy-tuloy lang po yung paggagawa ng inyong mga entries, lalo-lalo yung mga Star Nation natin ha, na talaga namang uh, ika gustong manalo ng ating mga naglalaki pa premyo sa ating pa-promo. Yan. O, sa mga Star Nation natin, ha, eh, madali lamang po yung ating uh, mga kailangan ng mga sponsors natin. Kumbaga, nagagamit nyo na ito, lalo-lalo na ngayong umaga, eh talagang magagamit nyo yan at uh, ika nga two in one. Nagamit nyo na, pwede nyo pa magamit sa ating pa-promo. Diba? Unahin natin sa mga Star Nation natin na kumakain na kayo ng kanilang mga breakfast o di naman kaya yung iba ay nag-iisip kung ano kakainin nila. Kailangan yung kakainin nyo pong breakfast ngayon ay talaga namang uh, bibigyan kayo ng lakas ngayong araw na to at talaga namang busog-lusog at the same time ay meron kayong makukuhang vitamina. O meron niya Star Nation, walang iba kundi ang Gardenia.
Dahil sa Gardenia, masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta Gardenia. Kaya talaga naman itong Gardenia na to, Star Nation, ay nakakapagbigay sa atin ng uh, high fiber na talaga naman nakakatulong sa atin ng uh, digestion, nakakatulong sa atin na parang ano, um, feeling okay na tayo, feeling busog na tayo ngayong umaga, at nakakatulong pa ito at nakakasuporta pa rin sa ating healthy heart at sa ating weight management. O, di ba? At talaga namang meron dito, Star Nation, na, na laman o, na mga bitamina, katulad na lamang po ng vitamins A, C at B complex na talaga namang uh, for overall health. O, di ba? Ang maganda pa dyan, Star Nation, naging nutritious na ang inyong kinain, aba, magiging maganda pa ang inyong buhay kapag ka nanalo kayo gamit-gamit ang Gardenia. Ang kailangan lamang natin, Star Nation, sa ating Gardenia ay isang empty plastic lang ng kahit anong loaf variant and size. Marami sila mga variant, Star Nation, na, ng uh, Gardenia brand na talaga namang uh, magugustuhan hindi lamang po ng mga adult kundi mga chikiting bagets din natin. Kaya naman kung uh, maghanap kayo ng inyong uh, breakfast o di naman kayo merienda, aba, Gardenia ang sagot dyan. At sa mga Star Nation naman natin na maliligo na sa mga oras na to, aba, wag lang basta-basta ligo ha. Kailangan sabon-sabon din pag may time. <laughs> At syempre, wag lamang po basta sabon. Kailangan yung sabon na nakakapagtanggal ng iyong germs sa iyong katawan. At the same time, nagbibigay ganda ng ating kutis. Walang iba kundi uh, Star Nation, kasama natin sa ating pagligo ang Bioderm Germicidal Soap. Dahil sa Bioderm Germicidal Soap, Bida Alaga o Bida sa Alaga Movement. Yan. Na talaga namang uh, ito pong Bioderm na to, Star Nation, ay nakakapagbigay sa atin ng twenty-four hour protection against germs at nakakatulong din na ma-prevent tayo at maiwasan natin ang uh, sakit at lalo-lalo na ang uh, body odor. Yan ang nagko-cause nga po yan dahil sa araw-araw ng mga ginagawa natin. Yan, kaya kailangan dyan, Star Nation, i-Bioderm mo lang yan. Na talaga namang uh, ang kaganda pa nito ay nakakapagpalight pa ng ating skin. At baka maging kutis mayaman ka pa. Gamit-gamit ang Bioderm. At may chance ka pa. Oh, maging maganda ang iyong buhay gamit-gamit ang Bioderm Germicidal Soap. Ang kailangan lamang po natin sa ating Bioderm Germicidal Soap ay isang empty box lang ay uh, ng kahit anong size at variant is equal to one entry. Pero kung meron ka dyan sa sachet, pwede pwede yan. Isang empty sachet ng kahit anong size at variant is equal to one entry na. Kaya sa mga Star Nation natin, ano pa hinihintay nyo? Naku, hulog-hulog na, dami-dami pa inyong entries dahil nalalapit na ang ating grand draw at the same time, mga naglalaki pa premyo ang naghihintay sa inyo.
Yan ha. Sa ating Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Uh, so may mga tanong po sa ating uh, pa-promo, pwede, uh, pwede nyo po i-comment yan sa ating Facebook Live. At babasahin po natin yan agad-agad. Yan. Titingnan natin kung meron na mga comment. Kaya kung uh, wala pa mga comments, Star Nation, okay lang yan. At uh, babasahin po natin yan maya-maya lamang. Ayan, gandang morning po, Star D J Antonio L. Nakatutok po ko sa Morning Star Sweep sa Star F M. Gandang morning, D J Antonio. Nakatune in dito sa Payatas, Quezon City. Hello, hello, hi, hi, hi. At uh, yeah, good morning, D J Antonio Lambada, always listening sa Star F M and Bombo Radyo here in South Korea. Wow! Yeah, maraming maraming salamat ha, sa, yan, sa mga Star Nation natin, mga O F W natin, no, di ba kaya? Yung mga nakatira na dyan sa South Korea. Happy, happy Star listening po sa inyo ha, by, uh, ano ba yan, via live streaming. Yan sa ating w w w dot bombo radyo dot com. Maraming maraming salamat, Star Nation. Ayan, wala pang uh, nagtatanong sa atin. Sige, Star Nation, mamaya mag-comment lamang po kayo sa ating uh, Facebook Live at mamaya babasahin po natin yan agad-agad at sasagutin ko po yan ora mismo. Alright? Once again, Star Nation, agad dito na lang muna ang ating uh, Facebook Live at syempre sa ating uh, YouTube channel. Naka-live din tayo. Aba, hanggang dito na lamang po yan. Pero maya-maya, Star Nation, ha, at tabayanan niyo po. Uh, dahil uh, tuloy-tuloy pa rin po ang ating matugtugan sa ating mga radyo hanggang alas siyete ng umaga sa ating programa Morning Star Sweep. Kaya tutok lang dito pa rin sa inyong himpilan na naghahatid ng music, entertainment, news, trivia, and information. Tayo ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Mega Manila's best music station.
Bye-bye!
Ayun ang anak ko, oh! Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Narito na ang funny bagong saya! Mega Panalo! Fundaming pwedeng mapanalunan! Fundaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Panalo!
Register na sa mega panalo dot com! Panalo! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.